Kung sa Davao ay merong mabaho na masarap tulad ng durian, meron din sa Bicol. So ito ay tinatawag na dinilan. Mabaho siya pero masarap din. Ito ay ulam. So turo ko sa inyo kung paano siya gawin. Maggisa tayo ng luya, bawang, and then sibuyas. Then ay gisa lang natin sila ng maigi. Then isunod na natin ang giniling. So lalagyan natin siya ng giniling para medyo may laman-laman ng konti yung ating dinilan. So masarap din pala yung dinilan sa mangga. Yan. So ilagay na natin yung ating hiniwa na dinilan. Igigisa lang natin siya ng konti dyan sa giniling. Then after nyan, maglalagay na tayo ng gata. Yan, gata na. Ito pala ay unang gata lang ilalagay natin. Then, hintayin lang natin siya na lumabas yung mantika, yung nagmamantika na yung ating dinilan. Ayan na nga, nagmamantika na yung ating dinilan. Ilagay na natin yung ating kamyas. So, nag-harvest ako ng kamyas, kaya nilagay ko dyan sa dinilan. Nako, try nyo. Pag ito na subukan nyo, masarap to. Then, makikanin siya. Kaya, kailangan konti lang ang ilalagay mo to sa kanin. Then, masarap din to sa mangga. Yang dinilan na yan. So, hindi na ako maglalagay dyan ng asin dahil itong dinilan is maalat na. So, maglagay ako ng pineapple crush, nilagay ko. Pangbalanse din to sa lasa ng dinilan para medyo may tamis yung ating dinilan. And then, paminta na lang ang nilagay ko dyan. Kung gusto nyo ng manghang, so maglagay kayo ng labuyo. Kung ayaw nyo naman, okay lang. Pwede rin pala to ihawin. So, maglalagay ka lang sa sandok, tsaka mo isasalang sa kalan. Then, pag medyo lumabas na yung amoy, luto na yan. Tsaka natin lalagyan na ng kalamansi. So, yan na, ulam na siya. Then, pwede naman, igigisa lang natin siya sa bawang. Ang madali ang luto, diba? So, yan lang. Thank you for watching. Follow for more.